Well, again, no, um, nag-start itong uh, investigation ng ano no ng Kongreso about sa drugs uh, way back pa in twenty twenty-three when uh, V P, V P Sara was part of the administration pa as a DepEd secretary. At uh, isa nga ako sa nag-file ng ano no ng uh, resolution para in, in, imbestigahan yung ano yung drugs na nakita sa Mexico, Pampanga at uh, lumabas sa S B M A. At yung investigation na to, we follow the evidence, no? We follow the process. Wala namang kaming ano, wala namang kaming uh, gustong tamaan o uh, uh, tirahin, no? Kaya lang kasi hindi naman hindi naman natin po pwedeng ano no, hindi naman hindi natin pwedeng uh, ipagsawalang bahala porket ngayon lumalabas na kamag-anak ni V P Sara, kapatid niya at asawa niya ang nai-implicate sa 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 usapin tungkol sa droga. So mas maganda harapin na lang ng kanyang kapatid kasama namin sa Kongreso. Madali namang humarap sa sa Quadcom Committee si Congressman Pulong, uh, part siya ng Kongreso, madali niyang madali siyang pumunta sa hearing at uh, i-defend yung kanyang sarili. At uh, pati rin naman si Attorney Mans, ano, yung asawa ni V P Sara, pwede ring humarap, no, para linisin yung kanilang mga sarili. Hindi naman ibig sabihin na porket uh, asawa at kapatid ni V P Sara yung mga nai-implicate dito sa investigation, itatahimik na lang ang Kongreso. Mali naman yata yon. So itong investigation na to, investigation na to, walang tinitignan, walang ano sinisino, basta kung sino yung lumabas at na-implicate dito, eh talagang ano no, uh, titignan, bubusi, bubusisiin at iimbestigahan ng Kongreso. At uh, sana maintindihan ni, din ni V P Sara, no, wala itinatago, wala naman siguro ano, wala naman siguro silang, hindi naman siguro dapat sila matakot na humarap sa Kongreso.